Uh, I just want to discuss something that's very close to my heart. <laughs> Ito naman, tumawa ka agad eh. Serious ako.
Nakita ko kasi.
<laughs> Hindi kasi yung kas- isang kasama na dito, si Carlo Papituan, wrote an you know, excellent article on Eman Monfort. Eman, Eman. Eman is what, five six? Five,
Five nine, I think.
Five six.
five none, five
Five nine,
Wala.
Five six lang yun.
five two?
five, five, six.
Five six.
And then uh, uh, I, I was also, I also got excited over a play by Rob Labagala, no, during the last Ginebra game, and and uh, I, I was ecstatic.
Excited lang?
Dun sa, yeah, and pag nakakita ako ng ganitong mga maliliit, grabe, yung, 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 yung proud na proud ako eh. Parang, I can really, ba't ka tawan-tawa? <laughs> Pa- parang nakaka-relate
Ginigil tuloy.
Naghintay, naghintay ako ng line.
ako eh. Parang ano eh, may, ano, may, may emotional investment ako sa mga to. And, and sabi nga ni Eman Monfort, he told our writer, si Carlo, wala sa height yan. Nasa puso. Ngayon, kayong mga matatangkad, ha? Anong,
Import conference game, maliit din ako. Oh, hindi lang sa guards yan.
kung maliit ka, paano pa ako? So, how do you, like, how do you feel about the little guys uh, in the in the game, in in basketball? Anong, kayo ba as the mga malalaki parang, patag mga to, you have no place in basketball, you guys are small.
Right?
No, of course not. I think, um, especially for guards, I, I have a high respect for guards who can rebound, and that will go against big guys, against the big, uh, against the centers who can crash the boards even if alam mong malamang matatalo ka sa rebound na to pero lalaban ka pa rin. And I, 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 I totally agree that guards should rebound also, and guys like si L A, you see L A sometimes crashing the boards. Eh si L A napaka-lean-lean pa yung frame niya. So, I agree na sometimes hindi lang sa height yan, dapat sa puso talaga yan.
Pero matangkad pa si L A.
Kumpara sa'yo.
Oo.
Kumpara sa lahat naman ata kumpara sa
<laughs> Ikaw, Don Don, ikaw, uh, may, meron, may, medyo lumalambot ba puso mo pag nakita ko ng medyo may kaliitan, pero yun mo, natutupad yung mga pangarap nila mag-basketball?
Hindi ma, ah, ano, ah,
Hindi naman? <laughs>
Hindi naman.
parang natutuwa, natutuwa ako kasi sinabi niyo si L A mas matangkad, sasabihin ko na lang yung mas matangkad ka.
Hindi? Ha? Heartless? Ah? Oh.
Siguro yung mga junior P B A na ngayon.
Aray ko.
<laughs> Kasi,
Aray.
yun na yung level mo.
Aray ko.
Junior.
excuse me.
Aray.
Junior.
Aray ko.
Oh, junior, junior P B A kasi
Kumbaga sa Legang Barangay, ano to, mosquito.
<laughs> hindi, mini, mini division. Kasi yung anak ko naglalaro, team ah,
Aray ko. Oh. Ano na ba height ni Ice ngayon?
Mga ganyan na rin. <laughs>
ah, five one yata, five one.
Naku, mala, delikado na.
Yeah.
<laughs> Delikado na.
Pero meron siyang teammate na maliit, yung Hugo Brothers ng La Salle.
Oh. Oh.
Ang gagaling, sabi ko, sayang talaga to.
Oh.
Tapos, hindi, eh, I mean, ang liit eh.
Ba't sayang ka agad? <laughs> Ah, sobrang liit talaga.
Oo, sobrang liit.
Oh.
So, parang sana mag-gain man ng mga six inches, parang ganun, para may chance talaga mag-college and hopefully mabigyan ng break.
Mm. Ako, nakapag-college naman ako. <laughs>
I mean, college scholarship para makapaglaro, di ba?
Ah, oh, school. Oh, okay, okay, okay.
Then,
Oh, sorry, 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 sorry.
Tapusin mo kasi. Tapusin mo.
hopefully, ma, ma, <laughs>
Na-offend ako eh.
<laughs> Pag maliit ba, hindi pwede mag-college?
Oh, kaya ako, nakapag-college naman ako ah.
Hindi ka pwede rito kasi may ano to. Sasakay tayo ng roller coaster papunta sa school. Hindi ka pwede rito. Baba ka.
So yun, yun, yun yung parang nakakatuwa. Tapos, Oh, tapos na sa Junior P B A yun.
Oh, <laughs> yan naman, Junior P B A.
Ngayon naman sa D-League, oh, yung Poligrates, ang liit nun.
Oh.
Pero, di ba, may puso maglaro. So, parang nakakatawa pag, ano, pag nakikita ko ng gano'n.
Nakakatuwa. Parang laruan lang, ano, nakakatuwa.
Hindi kasi nakakatawa, parang habang nanonood ka, parang maano ka rin eh, maengganyo ka.
Ang cute.
Sana may game kami ngayon, or uh, para ma-encourage. Oh, yun na-inspire.
Nakaka-inspire.
Si Rafi Reyes pa, no? Height?
Hindi, matangkad yun.
Five,
Medyo matangkad na.
Alam mo, para sa akin, if you're five seven, wala na, normal na yan.
five eight ba?
Hindi, maliit pa rin yun.
<laughs> Sa akin nga eh.
<laughs> Ah, okay.
Ikaw?
Who's the, who's the smallest in the league ba? Sorry.
I think it's Eman,
Eman?
Eman, Eman, five six.
like five six.
Hindi lang maliit, ha, pati yung frame niya, ang liit.
Oo, manipis.
Uy, bato-bato yun.
Oo nga, pero...
Ba't may bato bang, wala bang bato maliit?
Kahit maliit.
<laughs>
<laughs> May pebbles naman ah.
Ibig ko sabihin!
Hindi na, hindi na bibili ng tao sa Baguio, may maliit, may malaki.
Hindi! Pinaka, pin, pinaka...
Yung binubuksan mo yung drum, gano'n.
<laughs> Ano nangyari?
Eh, di ba?
Ano nangyari?
Eh, may maliit, may malaki, <laughs> di ba?
Eh, dali nga, ikaw, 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 yan, di ka player, di ka player.
Yeah.
Pag nakakapanood ka, oh.
Ah, actually ako, nangarap ako. Siyempre lahat tayo nung bata tayo nangarap ako.
Mm.
Dalawa lang naman yan, either maging player ka or maging rockstar ka, di ba?
Nangarap tayo. Ah, di ba?
Ito yun.
Pero nung nakuha ko yung growth spurt ko, mga thirteen years old, huminto at five nine eh.
Yabang, yabang.
Huminto na yung growth spurt ko, iniisip ko nun, kung umabot lang akong five eleven, six, baka sakali.
Oh.
Baka sakali. Pero wala rin <laughs> nangyari talaga.
Wala. Pero
Oh.
Pero pag nakikita mo ngayon, sina Eman, sina uh,
dati,
Lester, Lester Alvarez, ay, mga
Labagala, hindi pala kailangan umabot sa ganun <laughs> talaga.
hindi, kare-retire lang.
Mer special lang sila.
Ja- Johnny Abarrientos,
O yun, di ba?
Johnny, oh.
di ba?
Kaya pag nakikita ko sila, hindi naman pala talaga sa height.
M V P yun.
Talagang iba lang yung work ethic nila. Iba lang yung puso.
Ah, uh, nung panahon mo, Benji, sino na ba yung, kasi for me, Johnny is not small.
Yeah, kasabay ko si, hindi, maliit na rin si Johnny.
Johnny's five seven.
five seven. five seven is not small.
five seven.
Parang five seven.
Maliit pa rin.
Hindi, pero five seven, sanay na tayo na P B A point guard, five seven. San, hindi na siya kagulat-gulat. But you go lower, di ba? five six, wow, wow. Medyo ano na yan.
Si Torion. Remember Torion?
Jimwell, oh. Pero ang daming takot doon.
Oh, naging addict eh.
Hindi, <laughs> hindi, dahil, hindi, medyo dirty player, dirty player, dirty player.
Banda naman. Eh, kasi ano, ikaw naman mataga din.
Yeah. Pero, okay, so aside from Johnny, sino pa yung uh, maliliit na nakasabay mo? U A? Kasi like ako, idol na idol ko yung teammate mo sa U P, si Alfie Manlolo, liit din nun.
Si Manlolo, oo.
Pero siga yun, pero idol ko yun.
Tatanda ako sa kanya. Hindi, eh, ano naman kasi, kung maliit ka, siyempre, hindi mo naman na-expect na pumasok sa loob to. Di ba? Pero nakakagawa sila ng way, mabilis sila, naibababa nila yung bola. Mas ma- ma- masarap silang bigyan ng bola pag pinepress. Kasi nailulusot nila eh.
Pero be honest with me. Lalo na, lalo na kayong tatlo. Be honest with me, ah. Pag yung mga tryout, mga college kayo, high school, P B H, may darating na maliit. Be honest. Tingnan mo, alam, si Doug eh, na ano na eh, oh, na-excite na eh.
Ang anong ginagawa nito dito?
May ano ba, may prejudice ba kayo na,
Hindi. Ito example sa amin sa San Beda.
oh.
Kasi tayo, ano tayo, nasa Pilipinas tayo. So, karamihan talagang ano tayo eh, puro mga gwardiya.
Correct.
Puro guards. So ngayon, yung team mo, puno na ng guards. So ngayon, pag meron pang pumasok na guards, so parang mali, oh, maliit.
Tapos maliit, ma- mas maliit pa.
Pera lang kung talagang, siyempre pinagtatryo din namin, pera lang kung exceptional yung, pero siyempre, ang gusto mo is lumampas.
Oh.
Yung height ko nga na six four, wala na eh.
Da, pero dati,
Dati, six four, ano na ako.
Sentro ka na eh.
Oo, Diyos na ako nun.
<laughs> Rookie M V
Oo.
<laughs> oo.
P nga eh, di ba?
Diyos ka na sa high school. six two pa lang ako nung high school.
Oh.
Ano na ako.
Ano na, super laki mo na nun. Oh. Ikaw, Doug, pag nakakita ka ng uh, yung mga papasok, try out, walk on, ganyan. Maliit. Tingnan mo.
Hindi naman. Ah, kasi,
Gumagano lang.
Yung, yung totoo, yung totoo, ha?
basta, no, no. I, I, I honestly think that, yeah, tama nga yung sinabi ni Benji. Kasi we're in the Philippines, it's a, you'll see a lot of guards. Uh, yung influx ng mga big man, mas konti. But when it comes to um, guys playing hard, actually parang mas makikita mo pa madami mga guards na maliliit, mas matatapang pa eh. Kasi they're used to playing kahit anong height, nilalabanan pa rin nila eh. Kaya I, I won't be sur- I'm not surprised when we have, during college, we'd have guys who'd, who'd try out. Wala silang takot eh. Normal.
Yung mas maliliit, mas kailangan nila i-prove yung sarili nila dahil ang dami mong kalaban sa posisyon eh, di ba?
Yeah.
Mm.
Ano yung uh, tawag doon?
Pagka sa gwardiya ka.
Uh, Napoleonic complex ba yun? Yeah,
Uh,
Small man's complex.
yeah, that's uh, Napoleonic na lang.
Yun na lang.
<laughs> Mas maganda pakinggan.
Oh, kasi, kasi nakaka-relate ka.
<clears throat> Uh, <laughs> ikaw doon, may
Okay lang.
Ah, yun.
memories ka ba sa Cebu, ganyan, na parang, ba ito, late naman ito, try out, try out pa, ganyan.
Tapos sa Cebu, marami.
Yun, katulad ng sinabi ni Doug, parang yung mas, mga mas maliliit, yun pa yung mas matatapang. I mean, yun pa yung parang sanay maglaro ng banggaan, parang ganun.
Mm.
Yun nga, like, ah, nung dati, ang nakikita ko sila Manigo tsaka si Stephen, parang, ano ba tong pwedeng gawin nito? Pero yun nga, sobrang physical, sobrang galing. So parang, ah, yun yung mahirap din kalabanin sa suicide drills, so mga ganun.
Kasi bibilis.
So ako parang nakipag-compete patuloy ako parang mga ganun.
Hmm, pag ngayon hindi mo natupad yung pangarap ko, kung huwag ka mag-suicide. <laughs>
Ay, suicide drills.
<laughs> Drills, drills, suicide, suicide drills.
Hindi, yun nga. Oo, di. Oo nga, speaking of ano, sinabi ko kanina. So, paano pag pumunta ka sa mga circus, ano, nakakasakay ka sa rides nung araw?
Ano? Nakakasakay naman, lagpas naman ako dun sa...
Yung mga rides?
sa theme park naman, di naman circus.
Oo!
Ito naman.
Ah, circus, sorry.
<laughs> Tignan mo naman sa circus to.
<laughs> Naalala ko yung circus.
Yan na, yan na nga sinasabi ko, lumalabas yung totoo eh.
Sorry. Sorry.
Pag may maliit, tapos malalaki eh.
Okay ka.
Kaya sinasabi ko eh.
Lagyan mo sombrero.
Oh, sorry, sorry.
<laughs>